Tatlong bagong binatang mang-aawit ang kamakailan lang inilunsad ng Star Music Philippines. Sila ay sina Nico Crisostomo, Kyle Daniell at Brence Chavez. Si Nico Crisostomo ay twenty-four years old na nagtapos ng kursong Hospitality Management sa National University, Manila. Natuklasan niya ang kanyang hilig sa pagkanta noong panahon ng pandemya at mahilig din siya sa indie pop at pop rock na musika. Ang kanyang debut single ay ang awiting Dahan-Dahan.
My song is called Dahan-Dahan. It's about moving on. Uh, moving on process niya na nahihirapan siya, hindi siya makapag-move on. Bakit? Sa mga lahat ng pinagdaanan nila, kahit nasaktan na siya na, sob- na sobra, nahihirapan pa rin siya mag-let go. Sad song na indie pop yung genre niya.
Si Kyle Daniell naman ay isang singer-songwriter mula sa Bulacan na kilala sa kanyang mga pop ballad covers. Bukod sa pagkanta, isa rin siyang digital commercial actor na may natatanging paraan na pagkikwento sa bawat proyekto. Siya ay twenty-five years old at nagtapos sa Bulacan State University. Ang kanyang genre sa musika ay pop ballad. Mahilig siya sa mga sasakyan at nakikinig ng piano at violin music. Ang kanyang inilabas na kanta ay may titulong Hindi Minahal.
No matter what, kailangan natin mahalin yung sarili natin. Na paalala, reminder yun sa mga tao na nagmahal, na nasaktan, na mas piliin natin yung sarili natin.
At si Brence Chavez ay isang masugid na bokalista at manunulat ng kanta mula sa Indang, Cavite. Noong siya ay twenty years old, naging pangunahing bokalista siya ng Y F C Cavite Provincial Band, kung saan ipinakita niya ang kanyang husay sa pag-awit. Ngayon sa edad na twenty-five at aniya, nais niyang iparinig ang kanyang orihinal na musika sa buong mundo. Nagtapos siya ng kursong B S Development Management sa Cavite State University at kinahiligan ang mga genre na R and B at soul. Para sa tatlong artists, mahalaga pa rin ang prioridad ng isang performer na makapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo at magkaroon ng stable na trabaho. Inilabas din ni Brence ang kanyang debut at original single na Gabay.